Itong sugat ko nito, nung pumero maliit lang ito eh.
Sugat niya, saan niyo po yung sugat niyo?
Ito po.
Ah, baka dahil dyan kaya nilalagnat po kayo.
Opo, tsaka pagka kumukuhan po ako, pag kumikit nakatugon din sa tiyan ko nito.
Mm.
Pagka nakakumikit.
Nag-ano na po siya naiinom na gamot.
Dati maliit lang daw yan.
No.
Ganyan lang.
Ganito lang po yung kalaki.
Parang gabutin.
Mm.
Nung pong lumukuan po yan, lumalaki, lumalaki na po, gumaganyan na po.
No.
Baka po
Parang kulani, gano'n, ano.
Opo.
baka cancer po yan.
Nung po, lumawak po yung yan po. Pinatingnan ko na po sa PJJ. Nanghingi po ako ng tulong dito sa baryo namin.
Mm. No.
Para po siya mapatignan ko na. Eh, ngayon po ayan, kahapon po gusto po niyang magtrabaho, hindi po niya nakaya. Umuwi po sa bahay.
Oh.
Nagbibilad lang po siya talaga po ng palay.
Inopera ko yan sa GBL.
Hindi, hindi po.
Ano sabi ng doktor?
Ala po, sabi lang po sa kanila, pigsa daw. Eh,
Hindi na.
Oh.
hanggang sa piniga po yung paa niya, wala nakukuhan. Yung butas na po niyan, kasi laki, mapapasok po yung lalaki ng paa po natin.
Mm. Hmm.
Doon na po ako ninervyos.
Makirot talaga yan pagka may sugat sa loob.
No.
May sugat pa.
Hindi,
Ang pinanlilinis po, ang binigay po sa kanya,
Bagong opera po yata.
hindi po.
swero. Swero po ang pinanlilinis niya.
Ah, swero.
Mm.
Opo.
Oo.
Ipinalalagyan ng zonrox, hindi ko kaya, masyadong masakit.
Pinapapatakan po ng zonrox.
Zonrox?
Ha?
Opo.
Ay, nandito tayo ngayon sa Batasan Bata. Batasan Kid ng lugar dito.
Ikaw, Carmel, ilang taon ka na? 45 po ako. Palito-lituhan, ano?
Kita? Mm. Ayun po mga kadyano, magandang araw po. Nandito po tayo sa, saan po tayo, Tito Cesar?
Sa Batasan Bata.
Matanda po, matanda pa.
Ayan, sa
Ay, matanda na ba ito?
Opo, matanda po ito.
nandito po tayo sa Barangay Batasan na matanda po sa San Miguel, Bulacan po. Ayan.
Ayan po si Kuya. Ano? Anong pangalan niyo po?
Raimundo po.
Ilan taon na po kayo?
62 na po ako. Ay, 61 pa lang po ako. Sa October pa ako 62 eh.
61 pa lang. Senior na rin po kayo, ano?
Sa October pa ako 62 eh.
Ano po nga pwede kong itawag sa inyo?
Reno lang po.
Si Kuya Ray po, ano?
Opo.
Ano po nga naging trabaho niyo po?
Eh dati po nagbibilad lang po ako ng palay.
Mm.
Eh ngayon po, pag alam bilad ng palay, nangingisda lang ako gano'n.
Mm.
Nangingisda ako. Eh, itong sugat ko nito, nung pumero maliit lang ito eh.
Sugat niya, saan niyo po yung sugat niyo?
Ito po.
Ah, baka dahil dyan kaya nilalagnat po kayo.
Opo. Tsaka pagka kumukuhan po ako, pag kumikit nakatugon din sa tiyan ko nito.
Mm.
Pagka nakakumikit,
Madami na po siyang naiinom na gamot.
Dati maliit lang daw yan.
No.
Ganyan lang.
Ganito lang po yung kalaki.
Parang gabutin.
Mm.
Buti. Nung pong lumukuhan po yan, lumalaki, lumalaki na po, gumaganyan na po.
No.
Baka po,
Parang kulani, gano'n, ano.
Opo.
baka cancer po yan.
Nung po, lumawak po yung yan po. Pinatingnan ko na po sa PJJ. Nanghingi po ako ng tulong dito sa baryo namin.
Mm. No.
Para po siya mapatignan ko na. Eh, ngayon po ayan, kahapon po gusto po niyang magtrabaho, hindi po niya nakaya. Umuwi po sa bahay.
Oh.
Ibibilad lang po siya talaga po ng palay.
Eh, no, pero yan sa GBL.
Hindi po.
Ano sabi ng doktor?
Ala po, sabi lang po sa kanila, pigsa daw. Eh, hanggang sa piniga po yung paa niya, wala nakukuhan.
Oh.
Yung butas na po niyan, kasi laki, mapapasok po yung lalaki ng paa po natin.
Mm. Mm.
Doon na po ako ninervyos.
Mm. No.
Kanya po kinuha ko na po siya.
Oo.
Mm.
Wala naman diabetes daw, wala.
Kung wala po, pinatest ko po ang ihi, dugo, wala pong diabetes.
Ah, mabuti, wala naman ganun sakit na diabetes, ah.
Malinis daw po ang katawan niya.
Baka po pigsanga na baka dapat pigsanda pa po siguro.
Mm.
Ang sabi po, ang kasama po sa loob ng ospital, yung kapatid ko pong
Malaki po yung ano eh.
hindi naman pigsang tapa ito.
isa. Sabi, pigsang dapa na hindi nakuhan.
Hindi.
Mm.
Piniga po ito, may lumabas daw po may itim na dugo.
Ah, baka ano rin,
Mm.
Na infeksyon na daw po.
na-infection kaya
Ah, infection na yun sa loob.
Opo.
siguro nang itim na.
Kaya po umitim.
Ayun.
Mahalaga talaga pa nagpapacheck up lagi pagka ganyan.
Oo.
Mahirap yung sariling gamutan.
Ang balik po niya sa PJJ, sa Adisa sa po nito.
PJJ, JB.
Opo, hindi po.
Mm.
PJJ po.
Saan
Cabanatuan po.
Sa Cabanatuan po.
yun?
Ah, sa Cabanatuan pa.
Ah, Cabanatuan naman.
Opo.
Ah, pinababalik siya.
Opo.
Mm.
Itong
Ito pong Adisa sa po na to.
16. Mm.
Ayan po, ayan.
Ayun.
Mm.
Po sumakit yan, na kumirot siya, pati daw po ito. Hindi po siya nakakatulog.
Kaano-ano niyo po si Kuya?
Asawa ko po.
Ah, asawa niyo po. Ano pong pangalan niyo po?
Elenita po.
Elenita. Anong ilang taon na po kayo?
55.
Mm. Ilang taon po kayo nagsasama?
Ko na po, bale 50 years na po kami nagsasama ngayon.
Oh, matagal na rin, ano?
Matagal na po kami dito.
Mm. Kaanak po kayo?
Opo.
Ilan po?
Ano po, kung di po kayo makukuha, 13 po anak.
Ha?
13.
Opo. Pero po,
Nasaan po sila ngayon?
Masaya.
eh, nag-asawa na po ang kasama.
Ah, may asawa na po lahat.
Opo. Dalawa na lang po yung grade 5 at grade 4 ko po ang kasama ko po sa bahay.
Ito lang po.
Oh.
<clears throat> Bali siyam lang po yung buhay. Kunan po sa tapos may namatay po.
Mm.
Namatay po yung iba.
Ilan po yung nawala?
Ano po, apat. Tapos po yung isa po kunan.
Mm. Dami rin pala.
Nag-aaral yung dalawang anak niyo ngayon.
Opo. Sa elementary po dyan po sa Batasan.
Elementary, ano? Oh, dito lang, lalakarin.
Dito na po kayo lumaki o may probinsya po?
Opo, dito na po ako lumaki.
Ah, parehas po kayo.
Siya po sa San Agustin po.
Ah, dyan na lang po. Dyan sa malapit lang po.
Opo.
Oo.
San Agustin, dito, Bulacan.
Opo.
Diyan lang sa may malapit.
Kay Don Pedro, ito sa eskwela ng San Agustin po. Doon po siya.
Oo, oo, doon.
Mm.
Kay Paula, ano?
Opo.
Mm.
Ngayon po, ganyan po. Pag kumikirot po, hinahaplos-haplos po niyang ganyan eh.
Ah, gano'n.
Mm.
Makirot talaga yan pagka may sugat sa loob.
Ano hindi, <clears throat>
May sugat po. Ang pinanlilinis po, ang binigay po sa kanya,
Bagong opera po yata.
hindi po.
swero. Swero po ang pinanlilinis niya.
Ah, swero.
Mm.
Opo.
Oo.
Ipinalagay ng zonrox, hindi ko kaya, masyadong masakit.
Pinapapatakan po ng zonrox.
Hindi.
Sunrock.
Ha?
Opo.
Makapdi.
Eh, yun nga po eh.
Ba't po yung pinampapatak?
Kaya nga hindi ko na po pinalagay.
Hindi po namin na inilagay.
Yan ang kuwan sa PJJ.
Yun po ang kwan sa PJJ. Kasi po baka po na-infeksyon na po yung paa niya para daw po lumabas yung marurumi.
May bak.
Mm.
Mapdi yun ah.
Yun nga po eh.
Ngayon ko lang po narinig yung zonrox ilalagay sa sugat.
Oo.
Patak-patak lang daw po.
Patak, patak, patak lang.
Eh, hindi ko po kaya.
Saan nakahalo po yon sa swero.
Mm.
Ay, halo sa swero.
Opo.
Hindi ko po kaya.
Pagka may ganun sa rock, halo.
Pinaalis ko.
Opo.
Ngayon ko lang po
Hindi po. Hindi.
Mapdi.
narinig yun.
Hmm.
Kasi po matagal na po yan eh. Mahigit na pong isang taon yan.
Ah, ganyan.
Isang taon.
Opo.
Adi, hindi siya nakakapagtrabaho, ano?
Hindi na nga po eh.
Natry niyo pong dalhin sa ibang ospital po.
Opo.
Mm.
Eh, sa JB lang. Malapit lang rito sa atin.
Kaso ang problema po, pampagamot po, wala.
Walang financial.
Wala pong pinansyal eh.
Mm.
Wala po.
Magkano po yung
Eh, di ba libre naman yung ambulance natin rito sa barangay?
Hindi po. Hindi po.
Hindi rin po. Nagbibigay po kami ng panggas.
Ha?
eh, kailangan
Yung panggas?
Pan-diesel.
Opo, pang-diesel po.
Pan-diesel.
Ah, ba't sa amin libre?
Dito po hindi. Nagbibigay din po kami sa driver.
Yung driver lang bibigyan pang ano, pampalubag loob.
Oo.
Mm.
Kahit na magkano, hindi naman nagpipresyo yun.
Hindi nga po.
Hindi nga po.
Pero po, ang binigay ko po sa kanila, 800.
Hmm.
Yung pang-diesel tsaka yung pang sa
Pero kung tutuusin dapat, eh, libre lahat 'yun.
Yung diesel kasi sa ano, sa barangay yun.
Oo.
Opo.
Oo.
Kasi may sumasahod naman sila diyan, eh.
hindi.
Kami noon, punta ng Mariveles, may dala rin kami pasyente. Oh, bahala na yung ano ron.
Mm.
<clears throat>
Basta yung driver, papakainin mo lang tapos may kaunting
Ayun nga po.
Pamimeriendahin gano'n.
Opo, yun lang po.
pampalubag loob, gano'n.
Yan matagal na po ako hindi nakapaghanap buhay.
Sinundo ko nga lang po yan sa kampong eh.
Kahapon.
Hmm.
Ngayon po, umuwi po ako dito.
Nahiya lang ako sa mga anak ko, pinakakain lang nila ako, ah.
Ang sabi nga daw po, may dadating daw po mag-i-interview sa kanya.
Hmm.
Hmm.
Eh ngayon, ginawa ko po, umuwi na ako, kumuha po akong tricycle dito para po masundo siya, nang hindi po siya maglakad.
Oo.
Opo.
Mabuti may tricycle kayo.
Mm.
Diyan lang po sa labasan ng aarkila lang
Ah, nanghiram lang.
Na masahero kayo, ano?
po.
Aarkila lang.
Opo.
Oo. Hindi naman po pwedeng,
Pag nabinat po yan, naglakad na naglakad, tumutulo po doon yan.
ah, gano'n.
Hmm, dapat po hindi
Opo.
Pag naglalakad na gano'n.
po siya naglalakad-lakad.
Opo.
Ay, tapos napakainit pa ngayon.
Yun nga po, kanya nga po siya, nagpadala doon sa anak niya doon, malamig po doon, maraming puno, kawayan.
Hmm. Doon sa kampong.
Opo.
Kasi dito mainit nga.
Sobra nga po ng init dito.
Dito lang po kayo natutulog?
Lalo na kung may sugat siya.
Opo, yan po.
Opo. Tsaka dyan po, may isang papag pa po kami sa loob.
Ah, dito.
Ah, sa kabila po.
Opo. Hinati lang po namin.
Hmm.
Ay, natin nyo.
Hmm.
Oo.
Yun lang.
Kasi po, minsan po darating po yung mga anak ko, ay makikitulog. Eh, parang ko lang po
Oo.
Pati pati sa bahay ko po hindi ko maasikaso.
sila. Ayan, hindi na nga po magawa eh.
Common din lang makatrabaho.
Hmm.
Hmm.
Pag ano po, meron na pong nung gusto niya magtrabaho, maliit pa yan, di pa napapagamot. Ginaganyanan ko po, nilalanggas. Kapag kayari po, tatakpan ko na po kasi po baka madapuan
Oo.
Pasukan ng mga ano, langaw yan.
ng langaw, mga kwan po.
Pasukan, ma-infection pa lalo.
Opo.
Hmm.
Ngayon po, ayan, hindi na siya nagtatrabaho.
Hmm.
Mahirap po talaga magtrabaho pagka may nararamdaman sa katawan.
Ayun nga po.
Opo.
Mahirap po magtrabaho.
Nagtrabaho nga po kahapon, umuwi rin po, ayan po, nilalag.
Hmm.
Hmm.
Naawa lang sa pamilya ko kaya halos mga anak ko lang nagpapakain sa amin.
Eh kung meron lang kayong dumarating kahit na hindi muna kayo magtrabaho, ano?
Manugang at anak ko nagpapakain.
Ayun nga po, eh.
Oh, yun nga po eh.
Pero hindi rin po tumagal kahapon pauwi din po ako sa manugang ko.
Hmm.
<clears throat>
Kumikirot po niya, kaya po hinaplos.
Ano naman trabaho kaya niyong gawin pagka
Eh, yun lang po, nagbibilad po lang palay, eh.
Nagbibilad lang po ng palay.
pagbibilad?
Bibilad ng palay.
Lalo na yung gilik no,
Ayun nga po eh.
Ayun nga po, eh.
Magkano naman po yung sinasahod niyo ro'n?
pupunta rito.
Hindi po pare-parehas, meron po minsan no, 500 ganyan, 700, 800 po ganyan.
Hmm. Okey na rin 'no, kahit papaano.
Maghapon yun.
Maghapon na kung minsan inabot kami ng 1:00 ng gabi, ganyan.
Hmm.
Ah, ang galaw ng gabi.
Ay, mahirap nga yun talaga yun.
Walang wala namang overtime yun, no?
Ala.
Wala po.
Kung gaano lang tinrabaho, yun lang babayaran sa'yo, ganun lang po.
Araw-araw naman po yung pagbibilad?
Oo, no, nung kaya ko, eh, ngayon hindi na,
Wala pa.
Hmm.
matagal na akong hindi nakatatrabaho, eh.
Oo.
Hmm. Kaya mahirapan na kayo.
Hirap na nga po, yun lang po maglakad lang po ng medyo malayo-layo, hirap na po ako.
Hmm.
Mm.
Tumutulo po yung dugo din. Ito po, yan, ano na, basang-basa po ng dugo, eh, pag na
Oo.
Hmm.
<clears throat> Eh, anong ginagamot niyo ngayon?
yun lang po kuwan, yung
Yung panggamot
May gamot po siyang binigay po doon sa ospital.
May reseta po ano?
Opo.
Hindi Betadine?
Hindi po, binawal po sa kanya
hindi po.
Ah, binawal.
Betadine, Agua Oxinada, dahil ang panlinis lang po niya swero.
Oo. Yung suwero, tubig sa suwero, ano?
Opo.
Hmm. Eh, sino po naglilinis?
Yung manugang ko po.
Mm. Ah, marunong.
Natatakot po ako kasi baka po masuldong ko eh.
Mm.
Masundot yung sugat.
Masundot po yung sugat eh.
Buti alam po na po ng manugang niya pong maglinis ng ganyan.
Oo.
Eh, dati naman po siya naglilinis.
Eh, ano, may napasukan, may amo din siya daw pong ganun. Dini naman daw, ang laki ng sugat. Siya po ang naglilinis.
Ah, sanay na po siya sa gano'n, oo.
Opo.
Oo.
Buti may marunong sa ganyan ano.
Ay, saan umuwi yung manugang niyo?
Nandun po sa kampong.
Ah, sa kampong naman.
Mm.
Babae yun, lalaki?
Babae po. Lalaki po yung anak.
Ayun.
Doon po kami nakatira, eh, sa kanila, eh.
Doon na, inuwi na po kami doon para po makuha na niya.
Kasi mahangin nga ron pagka ano.
Opo.
Hmm.
Tsaka malamig po roon.
Oo, maraming puno.
Marami pong puno. Puno pa mangga roon, marami po, eh.
May kuryente ho kayo rito?
Oo, meron.
Mayroon din po, nakikisusog
May ilaw naman kayo?
Ah, meron naman.
po.
Nakasusog po kami dito sa may hipag ko.
Ah, oo. Ano yun, nakikisaksak kayo, gano'n?
Opo.
Oo. Eh, ganoon po yung libre po kami sa kundi kami pinagbabayad nung pamangkin niya.
Yung kapatid ko po.
Ah, kapatid mo.
Hmm.
<clears throat>
Kasi po, nung namatay po yung isang anak ko na naaksidente, mula po noon, inilawan po nila ko.
Hmm.
Hmm.
Libre lang ay kaya natin, huwag niyo sisingilin.
Oo.
Oo.
Bagay, mura lang siguro dahil wala naman kayong masyadong gamit siguro, ano?
Wala po, wala po kaming
Walang gamit.
Wala po.
electric fan, maski po washing, wala po.
TV?
Wala po.
Wala rin TV?
Eh,
Kahit electric fan man lang muna sana kasi ang init po, eh.
Wala po kaming mga gamit.
wala po, wala po kaming
Kahit electric fan lang.
Saan kayo nanonood ng TV? Anong ano, palabas?
Wala po.
Hmm.
Tahimik lang po kami sa bahay.
Ah, dito na lang kayo. Basta mahiga na lang, gano'n.
Opo. Opo. Pag naiinitan kami, labas-labas, lakad-lakad lang.
Oo. Buti tahimik naman rito sa lugar niyo, ano?
Ang tahimik.
At pag may okasyon po, magulo.
Dahil pagka may okasyon, ayun lang.
Parang katulad sa Maynila, ganito kasi yung setup 'pag sa Maynila, eh.
Hmm. Oo.
Isang compound.
Yun nga po.
Yung isang compound, dikit-dikit, ano?
eh, magkakapatid sila diyan.
Isang kwan lang po kami dito, isang pamilya.
Ah, isang pamilya lang, hmm.
Isang pamilya lang.
Magkakapatid po kami dyan lahat.
Hmm. Pang-ilan ka?
Ano, pangalawa po sa panganay.
Ah, yun.
Panganay po namin nandito po.
Oo.
Mm.
Mga magkakapatid pala kayo rito, ano?
Opo, puro babae lang po kami.
Puro babae.
Opo.
Ilan naman kayo?
7 po.
7.
Ay, napansin ko lang po yung mata niya pong isa.
Kung po yung inborn po siya.
Inborn. Inborn po. Mm.
Kung pa lang po ito, 3 taon pa lang ako magaganyan na po ako. 3 taon, bata pa ako.
Nung bata pa siya.
Ayo.
Tapos po may pilak pa nga po yung isa niya, kabila po.
Kabila. Baka katarata naman yun, no?
Hindi po.
Hindi po.
Ay, hindi.
Hindi. Pinatingnan na, may isang tao din po tumulong sa akin, yung konsehal po ng bayan.
Ah,
Pa-opera niya sana, kaya lang sabi ng doktor, hindi daw pwede. Kasi daw nakadikit sa tauhan.
malinaw naman po yung isang mata niya po.
Oh, yung malinaw pa, yun lang, malinaw pa.
Ah, malinaw po naman.
Oo.
Mm.
Kaya hindi na opera eh. Baka daw tamaan yung tao ito, lalo lang daw madismaya.
Baka lalo hindi makakita, ano?
Opo.
Mas okay na yung makakita ka.
Mabuti, tinatapat kayo ng doktor.
Opo.
Yun nga.
Eh, meron po sabi sa konsehal na tumulong sa akin, meron po magsapalaran, mga tamaan
Oo.
Oo, mahirap talaga.
po, taon-taon po ng mata ng pasyente, lalo pong kawawa, sabi ng doktor.
Oo.
Kailangan ka, kaya natin opera, kaya lang ka delikado, ika ng doktor.
Sensitive po kasi yung mata eh. Mahirap talagang kanya.
Buti, tinapat kayo ng doktor na mabait.
Opo. At saka mahusay daw yung doktor talaga daw sa kwanto at kuha niya sa mata daw nag-o-opera talaga yun eh.
Oo. Ano, sa Cabanatuan din yun?
Diyan lang po sa
Dito lang po sa may Bustos lang po, Bustos.
Ba, Bustos.
Bustos.
Kaya lang po yung pong doktor na tumingin sa akin, sa ibang bansa daw siya nagkukuhan.
Oo.
Nang-oopera.
Oo. Espesyalista sa mata, no?
Opo.
Specialist mata. Matawag doon, ophthalmologist. Parang ganun, ano?
Ophthalmology.
Mm.
Marami na rin pong tumulong sa akin.
Mm.
Kaya nahihiya na rin po ako sa tumutulong sa akin. Puro
Eh, tayo naman mga Pilipino, likas na maawain basta meron itutulong, ganun.
Oo. Mm.
Kita mo sa abroad, ano, yung iba, nakukulong, pinapakain ng kapwa Pilipino. Hindi kasi na matulungin ng mga Pinoy. Umiiral yung habag ng damdamin nila sa kapwa.
Mm.
Sabi nga po ng manugang ko, susuko na kami kay tatay, sobrang kulit na tigas ng ulo. Pero po, pasensya, pasensya.
Oh, ganyan talaga yung mga yan nararamdam sa katawan. Parang ano, yung bang parang naaburido, gano'n.
Aburido na po siya sa dami na po na naiinom na gamot siguro.
Hmm. Oo.
Kahit naman po sino eh, no? Kahit
Oo.
Yun nga po.
eh, lagnatin nga lang eh.
Lagnat lang, parang ano ka na rin.
Mm.
Kagabi nga po, inaapoy ng lagnat, di namin alam.
Aligaga.
Sabi ko sa manugang ko, Malo, nandiyan ba yung cellphone mo? Tawagan mo nga kako si ate mo, magpasundo na, patitignan na namin.
Oo. Oo.
Aburidong-aburido na po kami nun.
Hmm.
Buti mabait yung mga manugang ano?
Buti mabait yung manugang yun.
Ay, yun nga po.
Opo,
Kasi po, wala na po siyang magulang na lalaki.
Oo.
Namatay na yung magulang na lalaki.
Ah, gano'n.
Baga po siya, talagang tinuring na siyang magulang.
Magulang.
Yung tatay po ano?
Oo.
Mm.
Sabi niya, pag nawala si tatay, magwawala ako dito.
Hmm.
Hindi ako matatahimik.
Oo.
Yun ang sinabi.
Eh, nanay niya, wala na rin?
Hindi po, boy po, nandun po sa bahay pare.
Hmm.
Mm.
May ilang buwan na kayong hindi nakakapagtrabaho, matagal na rin siguro.
Matagal na po. Meron
May ilang buwan na po?
May kalahating taon na siguro, gano'n.
eh, mga kuwan pa lang naman siguro mga 3 buwan.
Ano po, tatlo, 4 na
Hmm.
Tagal-tagal na rin yun.
buwan.
Mm.
Eh kung tutuusin, pag kumikita ka, malaking bagay yun, 4 na buwan.
Mula po nung nakuha siya. Opo.
Mm.
Malaki na wala, ano?
Malaki nga po eh.
Ah, malaki po.
Oo.
Yung mga kasama ko nga po, may kalaki na rin na kinikita nila.
Oo.
Mm.
Tsaka
Nainggit siya kahapon. Ayan, nilagnat naman siya sumama. Bumalik, hinatid siya eh.
nal
4:00 na. Hindi na daw kaya. Nilalagnat, nagsusuka.
Mm.
Mahirapan talaga kayo magtrabaho pag ganyan tapos ay mainit pa yung panahon.
Mm.
Naawa na po sa
Sobra pong init.
Oo.
pamilya ko, ah, malamang naawa na rin po sa kanila.
Oo.
Yan.
Eh, magpahinga muna kayo kaysa naman yung lumala yung sugat niyo.
Oo.
Mas mahirap.
Baka mas mawalan kayo ng trabaho.
Oo. Mas mahirap pagka nawalan kayo ng ano.
Kung minsan gamot ko, yung manugang ko pa nagbibigay ng gamot sa akin.
Talagang ganun.
Kaya nahihiya na rin ho ako, eh.